Miles Ocampo shinout out ulit si Kiko Estrada. Meme Vice at Bossing, posibleng magsama sa movie, Bossing may mensahe sa mga Bashers. At sino naman kaya ang kaaway na tinutukoy ni Bossing dito? Na siguro ay alam nyo na rin kung sino, kung hindi pa ay manood lang kayo. May simple nga, at positibong mensahe si Bossing Vic Sotto, para sa mga Bashers. Matatandaang, naging tahimik lang si Bossing noon, matapos patamaan ni Boss Joey at ni Tito Sen, ang mga Bashers, at ang mga naninira sa kanila, patungkol sa pagkalugi at pagsasara daw nila. Makikita pa ngang nakangiti lang, at natatawa si Bossing dito, habang katabi niya si Boss Joey. Dahil nga hindi naman hilig ni Bossing ang magpatama o magparinig. Sabi nga ng kanyang mga anak, na si Bossing ay man of a few words. Sa kanyang ang interview, ay natanong si Bossing kung ano ang kanyang masasabi sa mga Bashers, na patuloy nga sa paggawa ng mga fake news patungkol sa kanila. Ayon kay Bossing ay ipagpatuloy lang nila ito, para mas lalo daw silang sumikat. Kung saan sinabi nga ni Bossing na, "Patuloy nyo lang yan, para patuloy din ang pagsikat namin."
Patuloy nyo lang yan at para patuloy din ang pagsikat namin.
Sabay tawa na nga lang ni Bossing, matapos niya itong sabihin. Dagdag pa nga ni Bossing dito, na may panlaban daw siya sa mga tinawag niyang trolls, ito nga ay ang scroll, o ang pag-scroll lang. Nabanggit din nga ni Bossing dito, na hindi kaaway ang turing niya, o nila, sa It's Showtime, kundi bilang katapat, at pawang friendly competition lamang ang meron sa kanila. Dito din nga, ay nabanggit ni Bossing, na iba ang kaaway nila, at alam daw natin kung sino ang mga ito. Kung sino man ito, ay siguro, naiisip nyo na rin naman kung sino. Kung saan sinabi nga ni Bossing dito na, "Iba yung kaaway namin, alam nyo na kung sino yon." Biro man ito ni Bossing, o hindi, ay kayo na lang ang humusga mga ka-highlights. Napag-usapan din nga dito, kung may sama ba ng loob si Bossing kay Paolo Contis, dahil ayon kay Paolo Contis sa isa rin niyang interview, na kahit nagkaroon ng issue noon, lalong-lalo na noong gamit nila ang titulong Eat Bulaga, ay sigurado daw itong babatiin siya ni Bossing kung sakaling magkita sila. Ayon kay Bossing, ay wala daw iyon, dahil naiintindihan daw ni Bossing na trabaho lang ito. Pag-uulit pa nga ni Bossing dito, na, "Pero yung kaaway iba yon, hindi ko babatiin yon." Sabay tawa na nga lang ni Bossing, matapos niya itong sabihin. Na gaya nga ng sinabi ko kanina, ay kung biro man ito ni Bossing o hindi, ay kayo na lang ang humusga.
Samantala, dahil nga sa mga sinabi ni Bossing dito, ay marami ang mga humanga kay Bossing, dahil sa mga napaka-positibo nitong mga pahayag, na mababasa nga sa YouTube video ni Miss MJ Marfori. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hindi din niya isinasantabi na posibleng magkasama sila ni Meme Vice sa pelikula, na sinabi nga ni Bossing na, "It's not impossible, siguro in the future." Dagdag pa ni Bossing na wala naman daw siyang pinipili. Samantala, tila shinout out na naman nga ni Miles Ocampo si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, na kilalang kilala nga ngayon ng lahat bilang Kimi. Matatandaang, talaga namang nagpakilig sa marami ang Kimi sa unang araw pa lang ng pagkikita ng dalawa, dahil sa hindi nga nila inaasahang chemistry noong April 2, 2024. Hanggang sa tuluyan na ngang sinurpresa ni Kiko Estrada si Dabarkads Miles Ocampo sa Eat Bulaga noong April 8, 2024, kung saan ay nag-date pa ito mismo sa Eat Bulaga. Na talaga namang sumabog ang kilig ng mga manunood dahil nga dito, lalong-lalo na nga sa kanilang comment section. Pero, tila muli ngang shinout out ni Miles si Kiko Estrada ng live sa Eat Bulaga nito lang Huwebes, April 18. Nagsimula nga iyan matapos niyang kantahin ang paborito nga nitong kanta na A Benny All Day o Side to Side, na kinanta nga ni Miles bilang energetic version at as a sweet girl version, hanggang sa bigla nga itong naubo, kaya naman natigilan na siya at natawa na lang dahil sa nangyari. Pero bigla nga itong may shinout out, na ikinagulat naman ng mga Dabarkads, lalong-lalo na nga si Allan K. Tanong pa nga ni Allan K na sinong sina-shoutout nito, na kung saan ay hindi nga sinabi dito ni Miles kung sino, at sumagot nga lang ito ng secret.
Shout out!
Shout out kanino?
Secret!
Pero, sino nga kayang shinout out dito ni Miles? Para sa mga legit Dabarkads dyan, ay marahil alam na ninyo, na ang kantang kinanta ni Miles dito bago siya naubo, na Side to Side, na kilala ng mga Dabarkads bilang Abene Holiday dahil kay Miles, na ito din ang kantang kinanta ni Miles noon, para kay Kiko Estrada, matapos itong mamiss daw ni Kiko. Sabi pa nga niya ay nahihiya nga daw siya, pero bigla nga itong kinanta, makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Kiko. Matatandaang, ilang beses na rin namang shinout out ni Miles si Kiko, isa na nga dito, ay noong April 3, 2024, kung saan ay tinanong siya dito ni Maine, na baka may gusto nga itong i-shout out, kung saan ay shinout out nga dito ni Miles, ang mga Team Kimi at mga Team Nikki. At noong April 10, 2024 din, kung saan ay hinanap pa nga nito si Kiko Estrada, dahil baka i-surprise na naman siya nito. Gaya ng ginawa nito sa kanya, noong April 8. Na mga napag-usapan na din natin. Mababasa pa nga ang mga kinilig din na mga ka-highlights din natin, na nag-comment sa ating YouTube channel. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo sa mga napag-usapan natin sa video na ito?